Hello, hello mga katigang, mag last 10 minutes na tayo. Ito yung kinuha ko, kaya ko na yung mga ano, mga cake cake. Ito na. Cracker na maliliit. Ito. Masarap din ito, malinamnam eh. Ito, malinamnam ito. Ito, masarap ito. Ito ang ano dito, ang gamit nito dito, ano ito eh, hindi kinakain ito na ganito eh. Ilalagay nila sa soup. Sa soup, kaya nasa tabi ng soup ito. Kasi yung soup, lalagyan nila ng ganito. Ewan ko. Pati yung anak ko rin, na ganun din. Yung soup nila lalagyan ng cracker. <laughs> Ewan ko kung bakit ganun. Tapos yung ano, panulak ko ay brewed coffee na nakamulagat. <laughs> Kaya ngayon, eto, para medyo mabawasan ng tamis sa bituka natin. Okay, okay, bye-bye mga katigang.